Siya ang asong pinagawan ng monumento, pero bakit nga ba? Itong aso na to ay si Leo na isang dachshund na nakatira sa may Serbia. Katulad kung may dachshund, sobrang malambing, mabait at talagang matatapang yung mga ganitong aso kahit na medyo kinulang sila sa tangkad. Isang araw in 2015, kasama ni Leo ang amo niya at naglalakad lang sila sa may labas. Di kalayuan, may isang 10 years old na batang babae na si Sofia na naglalakad at naglalaro lang sa labas ng bahay nila. Pero ang hindi alam ng mga magulang ni Sofia, may isang asong galit na galit pala na malapit lang doon sa pinaglalaruan ni Sofia na nakatakas mula sa kulungan nito. Itong aso na to ay isang crossbreed between Bull Mastiff and Rottweiler and talagang malaki tong aso na to. Habang naglalaro si Sofia, dito siya biglang inatake ng aso na to at since 10 years old lang si Sofia, hindi siya makalaban sa asong galit na galit na to. Simulan siyang kagat-kagatin at lapain ng aso sa may braso at binti niya at sa pagsigaw nga ng bata, dito nga lumitaw si Leo para iligtas yung bata. Dito sinimulan ni Leo yung pagkagat doon sa aso na to kahit na mas malaki at mas malakas to sa kanya. Dahil dito, binitawan naman ng malaking aso si Sofia at si Leo naman yung inaway ng malaking aso at dito sila nagsimulang magrambulan. Nagkagatan sila ng ilang beses but eventually nahinto naman yung pag-aaway nila, but sadly, ang dami ng sugat ni Leo. Dinala naman agad nila si Leo sa may ospital but sadly, 2 days later, binawian din siya ng buhay. Sofia naman ay dinala din agad sa ospital para magamot yung mga sugat niya at maswerte naman siyang nakarecover. Dahil sa pagkawala ni Leo, maraming nagluksa sa pagkawala niya. Ayon pa nga doon sa batang niligtas ni Leo, "I am so glad Leo has a monument. He turned out to be a real hero. He helped me." Nagbigay din naman ng statement yung nagmamay-ari kay Leo at sabi niya, "Everybody loved Leo. He was so kind and playful. We will miss him terribly but will always remember he saved a child's life." Dahil nga sa kabayanihan ni Leo, dito siya pinagawan ng isang monument sa isang public park sa Pančevo, Serbia. Nakasulat nga dito na, "Leo, to all the small heroes with big hearts."